Site.
Para pa.
Subukan ko siya ng i-release dito sa forest ground. Uy, grabe. Iba yung klase yung umakyat, no?
Hindi naman siya natutuwa.
Iba yung movement niya ngayon dito sa gubat.
Ano ba gusto mo?
Mas mabilis.
Yung ulo mo, pakita mo.
Good luck, Aurora. Uh, here's your home and you're free.
Ako ata mamamatay nito, nasasakal pa ako.
Yan, automatic punta na siya dun sa masukal na parte. At nakita natin, ano, napakalalaki ng mga braso niya at sa mga binti. Doon pala niya kukuha yung strength niya for climbing. Compare dun sa pinsan niyang yung bayawak, parang nagbe-blend yung kulay niya sa kahoy.
Mm.
So parang safe na dito si Aurora.
Hindi kanya papansinin, pinasubo mo yan.
Sana hindi na siya matrap. Having been part of doing this group, it's something that uh, nobody can experience, you know.
Bite this!
So yun yung ano, yun yung feeling namin lahat.
Dahil sa bagong tuklas pa lang ang mga bayawak na nasagip, minabuting ilapit nila Doc Hazel sa eksperto ang kanilang natuklasang monitor lizards.
Mukhang pinapag-ano ng sili.
I wanted to meet him a long, long time because yun nga siya yung has interest in reptiles, about its distribution.
As we presently understood, yung um, any fruitivorous na, you know, na forest monitor o bayawak na nasa northern part ng Sierra Madre, we believe na yung Varanus bitatawa.
Inaantok siya.
Although kasi yung range ng um, olivaceus may overlap.
Nananakit kamay ko dito.
Ang nakita namin na geo- geographical barrier actually was yung uh, tinatawag na Dingalan Fault, which is actually within Aurora yun. We believe na you know, during the geological formation ng Luzon, you know, billions of years ago, yun ang nagsilbing barrier para
<clears throat> Ano may subo?
Kinikiss nga niya.
uh, mag-split yung population ng ng olivaceus into nag-evolve itong um, bitatawa or kung sino man nauna.
Kiss! Mama, mama. Mama, mama. Mama.
Ito yung una-unang record ng olivaceus, actually uh, north of Bulacan. Kasi ang pinaka-northernmost na record namin ng olivaceus is uh, Angat watershed.
Yun nga, yung kadugtong ito ng excitement ko na Sa itong uh, finding the Bitlatawak na parang yung material na nag-gather namin, uh, it will be useful for their future field
Alam ko na.
Hindi niya alam yan.
studies.
Isang matagumpay na kontribusyon ang nabigay natin sa pag-aaral ng mga bagong uri ng bayawak na butaan at bitatawak.
Alam ko na, puppet na tayo.
Lumapit ka sa mukha niya.
Puppet muna tayo, ah.